Magluluto ng ito yung bawang, bawang, ang sibuyas. Uh, dahil may bisita, gagawa ko sila ng spaghetti. Kahit alam nila na para lang sa dalawa. Ayan ang minced pork. Kita niyo ba ang minced pork? Uh, and ito yung kalahating kilo na pasta! <laughs> And meron pang cheese. Ganun lang. So, simulan na natin. Pasensya na at my gosh, <laughs> nagulat ako. <laughs> Oh my God. Wala akong nagitla. Nan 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 nan. Bilisan ko na kasi anong oras na. La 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 la. Na namimiss ko na ang mga ang pamilya ko. Sana namimiss din nila ako. Sana parehas kami ng nararamdaman ngayong Pasko. And nakahanda na palang aking soup. Ang soup ko ngayon is pear soup. May red dates, may honey dates, may uh, goji berry, yung red. Uh, ano pa ba? White almond. Uh, nakalimutan ko ang pangalan niya. Kaya siya sa barley, pero malambot. Na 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 na. Pasko na naman, o kay tuli ng araw.
Paskong nagdaan, tila ba ay kailan lang. Ngayon ay Pasko, tayo ay magligaya. Nakakaiyak ang sibuyas. Ang daming sibuyas, naluluha na ako. Ah, sakit sa mata. Ah, sakit sa mata. Oh my God. Oh, sakit sa mata. Ay, sakit sa mata. Oh. Naluluha sa sibuyas. Kailangan ko palang mag-separate ng sa gulay kasi ang gulay ko is ito ang gulay, pang fry. Naluluha na ako. Ay! Naluluha na ako. <laughs> Dahil sa sibuyas na to. <laughs> Dahil may maingay sa labas. Oh, wait a moment. Ito yung para sa gulay. I-separate ko na siya. And dami. Ito yung para sa kalahating kilong spaghetti. Dahil ako'y naluha na sa sibuyas na to. Naluha na ako. <laughs> Kita nyo ba? Nakakapaluhang sibuyas. And
And ayan yung niluluto ko na soup. Handa na siya lahat. Kasi at two o'clock, nandito na ang bisita. Yan po. Nasaan na? Umuusok. Ayan siya. Ang pears. And ito yung ay, red dates.
Mm, meron siyang red berry. Ito yung white almond. Honey dates, di ko makita. And yun, madami pa. <laughs> Pinakita ko lang. <laughs> And takpan na natin. No need ang sugar. Ayan, mainit na. Mainit na. Ito pala ang kusina. Plus, magulong buhok. <laughs> Mantika. Umuusok na nga siya. Kasi mainit na. Ay, nauntog siya. Nauntog. Toyo. One spoon. Ay. Tubig. Tingnan natin ha. Magulo ang pag-video ko. Yan. Tapos na haluin. Takpan na
Natin. Takpan. Maghintay.
Silipin na natin ano, kung ayan na siya. Oh.
Ayan na.
So, ayun lang. <laughs> Bahala na kayo. Basta ito yung aking pang-sauce. <laughs> So, ayun lang po. Bye-bye. Salamat. Thank you.